Plano ni Comelec Chairman na George Erwin Garcia na ipagbawal na ang pagkapalit ng mga kandidato sa oras na matapos ang panahon ng paghain ng Certificate of Candidacy o C O C. Sinabi ni Garcia, inirekomenda niya ito sa Comelec en banc para mapag-aralan at maipatupad ngayong darating na halalan. Sa ilalim ng panukala ni Garcia, hindi na papayagang magpa-substitute ang isang individual matapos ang October eight o ang huling araw ng filing ng C O C para sa twenty twenty-five election, maliban na lang kung ito'y namatay o madisqualify. Papayagan naman niya ang pag-withdraw o ang pag-atras ng kandidato at ito'y mapalitan sa loob lamang ng panahon ng C O C filing o mula October one hanggang October eight. Ayon kay Garcia, dapat maging lantad ang mga kandidato kung nais talaga nilang kumandidato sa anumang pwesto sa gobyerno. Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.